And guys, yung niyog namin na mababa lang. Ayan, ang dami niya kasing bunga. Inom tayo ng boki. Ano na, buko na? Kim, buko na. Kunin mo na yun, Roy. Yan, oh.
Eh, hindi pa yan. Siguro ata.
Buko na. Ayun. Dami doon.
Ano naman walang kasama?
Kunin mo na yun. Oh, sige.
Oh, Kuya Rani.
Kunin mo pa. <laughs> Ano mo pa yung...
Kopya.
Ay, naku, marami akong gawing walis.
Kopya.
Makagawa ko ng walis. <laughs> Kasi yung walis namin, wala na.
Bawasan yung ano, sanga.
Pati yung isa, Roy, nasa ano.
Kasi maano na.
Buko na yan, ma. Buko. Buko.
Ay, sinaya oh.
Buko na yon.
O sige ha? Sinaraduhan mo na sa kusina.
Ah.
Sinaraduhan mo.
Ayun, oh, tuwang-tuwa sila doon sa baba.
O sige, dito ka kung gusto mo.
Daming mga ano.
Wow.
Sinado ko yung pinto para di siya lumabas.
Ano. Ayun.
<laughs>
Nanganyog na nga doon sa kabila, oh. Yung sa ano. Ay! Ayun, di ba? Oh, kain tayo ng buko, guys. Ayan. Ayan.
Let's go!
Oh, masarap yan.
Huwag kayo nang lagayan. Para picturean natin.
Hindi, gaganon lang tayo.
Ganyan lang, biyakin lang yan.
Alin?
Kahit saan dyan.
Ayun, meron pang isa.
Biyakin?
Alipin dito, Pim.
Okay, teka lang.
Ayan, oh, sundang. Yan. Baka hindi na-record.
Biyakin?
Oh, ay bigyan mo muna akong tubig.
Dumating nga case mo?
Tubig.
Inom ka?
Case Dumating na?
Oo.
Mango, mango. Mango, mango.
Kuha ka, Roy. Ang dami ko gawin walis. Kasi yung walis natin na isa na lang yun. Yan, oh, ang dami. Bibilad. Kasi merong ma-interview si Rani dyan, eh, pangtali.
Ayun! May buksan.
Tama-tama.
Mabuti walang pang...
Kuya Rani, may tanong ako.
Oh, kutsara, oh.
Isa lang
Hindi.
Matamaan yung paa mo!
Pwede naman yung ano sa ano.
Oh, mango, mango.
Sige na, ayusin mo pag ano, Pim. Ah, di ba? Oh, ang dami, oh. Oh, kakain tayo.
Makakonect ka, ma'am.
Kain tayo ng ano.
Tsaka malaking mo sa
Ayan, oh. Ayan, oh. Kakain tayo ng ano.
Hindi ako makakonect na ako dyan.
Hindi ka makakakonect talaga kasi
Maraming bunga ang aming niyog. At kakain tayo.
ba't nakakakonect ako?
Oh, bakit nakakain tayo?
Oh, stop mo muna, Laki.
Okay.
Mo sila Angel.
Okay na?
Okay.
What the?
Masarap ganito. Ito walang laman.
Oy, bakit masarap? Oy, pwede ako maanoy. <laughs> Maamoy.
Tikim, oh.
Tika lang, smell ko lang.
Off mo muna.
Oh.
Wala pang laman.
Sarap eh.
Wala na, puro butong na.
Aanuhan kita.
Ay, nahirapan ako.
Ilagay mo lang dyan. Hawakan mo lang.
Naka-zoom na.
Di ba ganito yung binibili ko dyan sa Lincoln?
Oo.
Probe, sabi ko, ano, ibili mo ako. Ganito lang.
Sarap.
Hindi na makakain.
<laughs> Ayan.
Kunwari commercial ng buko.
<laughs>
Ito, pangalan na to.
Mukbangers.
Dali nyo, sinundan nyo.
Sarap. Diba? Ang daming bunga. Ganun, si Bia. Ngain tayo ng buko, di ba?
Ay, maliit lang. Ano commercial? Ang laki-laki.
Ang dami bunga.
Oh, oh.
Ay, thank you.
Eh, wala kang laman.
Eh, kasi nahihirapan ka dyan eh.
Oh, <laughs> kapal pa pala ng laman eh.
Tsaka, karga ka eh.
Ayun oh, ayun oh. Oh, sarap.
Wala, buko eh.
Wow, love.
Sarap. Sarap ng buko.
Yan, oh.
Ngaon ta, mangaon, ngaon ta buko.
Ma, itingwan mo siya. Ma, itingwan mo siya.
Ingay oh. <laughs> Hindi pwede.
Ha?